So ayun guys, nandito na nga tayo sa venue na pupuntahan natin. Actually itong eskwela na to, yung New Little Baguio Elementary School. Ayan. Dito lang siya guys, oh, kung natatandaan nyo to, oh, yan yung arko ng Infanta. Oh, yan oh.
Oh, dito ba si Kap eh.
Saan yung kilometer 90 yan oh.
Punta tayo dun, Kap.
Ano? Ha?
Doon sa may ano, may Baguio, ano eh, Little Baguio dun.
Oh, tara, punta tayo. Oo. <laughs> Eh, pa-picture. Pa naman mag-start eh.
Oo, syempre. Kung gusto mo pagkagat ng ano, ano ba, pusa ba yan o dragon?
<laughs> Hindi ko maintindihan kung ano eh, pusang ligaw eh.
Hindi natin alam eh. Ah, baka ano, wolf.
<laughs> So marami na pala. Dati wala pa to ah.
Panta naman daw ito, Kap.
Ayun oh.
Ano, mga pakabusado naman to.
May mga tindahan na pala dito ngayon. Dati wala pa to mga to. Oh. Tapos ito oh, dati hindi pa ganyan yan oh. Bago lang yan. Dati sa likod mo lang makikita yan eh. Ayan oh. So nandito tayo sa may kilometer 90. Yan. Actually ito, yan, kaya marami nang naging tindahan dyan kasi tinitigilan talaga to guys eh. Yung mga nagpapapicture. Tapos yan oh, yan, bago na to oh. Yan, may mga kainan oh. May mga dikita ng sticker. Yan, kilometer 90. Alam nyo ba guys kung saan nakuha yung kilometer 90 na yan? Dito oh. Kasi yung marker na to, kilometer 90 oh. Yan. Tapos itong sa baba na to ay Infanta, 43 kilometers pa manggula dito. Ayan. Yun oh. <laughs> Picture na sila. Yun, mga kainan dito oh. Ayun, may chicken inasal. Okay, nice. Wow. Ayan. Pag galing ka ng ano guys, galing ka ng banda dun sa Marikina, Antipolo, ito ang arko mo dadaanan mo papuntang Infanta.